Ang unang panginabuhian ginamo diri ay ang pagsasaka. Tatanim kami ng mga ah, palay at saka yung mais at saka crops. Pero hindi masyadong malaki ang kita. Intercropping lamang siya. Nahirapan kami dahil paano namin maipapalabas ang aming mga produkto patungo sa market. Nakita namin ang plastar na mas patsada ang sa tilapia farming din. So among gitry, nanghingi kami og advice ug hingi po mig tabang about sa LANDBANK sistema para kami ang amo pong mga community ay mapapaunlad na na di hamak. Noong time na nakilala ko ang empleyado sa LANDBANK, lalo na si Sir Kenneth Alamban, ipinapaliwanag niya kung papaano na magkaroon, maka-avail ang mga katulad namin na mag-uma, na dili kami magkahirap-hirap matulad sa mga lending, yung tinatawag na mga five six. Dati-rati, pag nagkwento ang mga tao na about sa LANDBANK, so parang natatakot sila dahil money involved. Pero ipinaliwanag sa taga-Landbank, inaani lang pala ang pamaraan. Salamat! Ang laki-laki na aking pasalamat sa serbisyo sa LANDBANK dahil ang LANDBANK hindi nag-atubili sa pagtulong sa katulad namin ng uh, mga mahihirap. Daghang salamat, LANDBANK!